Sa mundo ng noontime television, ang bawat bagong host ay may dalang sariwang enerhiya, bagong kwento, at kakaibang tatak na iniiwan sa mga manonood. Isa sa mga pinakakilalang karagdagan sa Eat Bulaga Dabarkads ay si Miles Ocampo. Ngunit ang tanong ng marami, bakit nga ba naging host si Miles Ocampo sa Eat Bulaga? Ano ang kanyang naging daan, at paano niya napatunayan na siya ay karapat-dapat na maging bahagi ng pinakamahabang running noontime show sa bansa? Ngayon, sisilipan natin ang kanyang journey, mula sa kanyang simula bilang child star, hanggang sa kanyang pagdating bilang isa sa mga Dabarkads. Matagal bago siya napasama sa Eat Bulaga, kilala na ng publiko si Miles Ocampo. Bata pa lamang siya ay napapanood na sa telebisyon bilang child actress. Isa siya sa mga batang lumaki sa harap ng kamera, naging bahagi ng iba't ibang programa, at minahal ng madla dahil sa kanyang natural na talento at charm. Sa paglipas ng panahon, napatunayan ni Miles na hindi lamang siya simpleng child star. Lumaki siya na may disiplina, dedikasyon, at pagmamahal sa sining ng pag-arte. Ang kanyang pagiging versatile actress ay nagsilbing pundasyon upang magkaroon siya ng respeto sa industriya. Ang paglipat mula pagiging child star patungo sa pagiging host ay hindi madaling hakbang. Ngunit dito natatangi si Miles. Sa kanyang personalidad, likas na pagiging approachable, at pagiging witty, nagawa niyang ipakita na kaya niyang makipagsabayan sa live setting ng isang noontime show. Hindi siya natakot sa hamon ng real-time hosting, ang pagbibigay saya, ang pakikipag-ugnayan sa audience, at ang pagiging natural sa kahit anong sitwasyon. Ito ang naging daan para mapansin ng pamunuan ng Eat Bulaga na siya ay akmang-akma sa barkadahan ng programa. Maraming dahilan kung bakit napili si Miles Ocampo na maging Dabarkads. Una, dala niya ang pangalan at kredibilidad bilang isang artista na kilala na ng publiko. Pangalawa, dala niya ang kakayahan na makipag-connect sa iba't ibang henerasyon ng manunood, mula bata hanggang sa mas nakatatanda. At pangatlo, dala niya ang kakaibang kombinasyon ng galing sa pag-arte at husay sa pakikisalamuha. Hindi lahat ng artista ay kayang mag-transition mula scripted roles tungo sa unscripted hosting, ngunit si Miles ay nagawa ito ng may kasimplehan at saya. Sa unang pasok niya sa Eat Bulaga, agad siyang tinanggap ng kanyang mga kapwa hosts. Hindi naging mahirap para kay Miles na makihalubilo dahil likas siyang mabait, magaan kasama, at may respeto sa mga naunang hosts. Sa mga segments, kitang-kita ang kanyang effort na makisama, makibagay, at magpatawa. Unti-unti, napatunayan niyang hindi siya simpleng guest o bagong mukha, siya ay tunay na bahagi ng Dabarkads. At higit sa lahat, tinanggap din siya ng mga manonood. Ang mga fans ay nagsimulang magbigay ng suporta, at nagsimulang makita si Miles bilang isang staple sa tanghali.
Hindi matatawaran ang naging epekto ni Miles sa Eat Bulaga. Siya ay naging simbolo ng fresh energy, isang reminder na ang show ay patuloy na nag-i-evolve at nagbubukas ng pinto para sa mga bagong talento. Sa kanyang pagkatao, naipakita niya na ang Eat Bulaga ay hindi lamang para sa mga veteranong hosts, kundi para rin sa mga batang handang sumubok, magbigay ng aliw, at magdala ng bagong kulay. Ang pagiging Dabarkads ay hindi lamang tungkol sa pagiging host. Ito ay tungkol sa pagiging bahagi ng isang pamilya na nakatuon sa pagpapasaya sa tao. Si Miles, sa kanyang pakikitungo, pagiging game sa kahit anong hamon, at pagiging tunay sa harap ng kamera, ay napatunayan na siya ay higit pa sa isang artista. Siya ay isang tunay na Dabarkads. Hindi siya nagkunwari, hindi siya nagpalit ng personalidad para lamang magustuhan. Ipinakita niya kung sino siya, at iyon ang mas minahal ng mga manunood. Sa Eat Bulaga, hindi sapat na maging host lamang. Ang tunay na sukatan ng pagiging Dabarkads ay kung paano ka nagiging bahagi ng mga alaala ng programa at ng mga manonood. Para kay Miles Ocampo, mabilis ang naging pagtanggap ng publiko sa kanya. Ngunit higit pa sa pagiging bagong mukha, siya ay nag-iwan ng mga sandali, mga memorable moments, na nagpapatunay na siya ay karapat-dapat sa entablado ng tanghali. Ngayon, balikan natin ang ilan sa mga pinakatumatak na karanasan ni Miles Ocampo bilang Dabarkads. Isa sa pinakamaaalalang eksena ay ang unang araw ni Miles bilang host ng Eat Bulaga. Kita ang kaba, ngunit kapansin-pansin din ang saya at excitement sa kanyang mga mata. Mula sa simpleng pagbati ng "Hi Dabarkads" hanggang sa pakikihalubilo niya sa audience, ramdam ng lahat na handa siyang yakapin ang bagong role. Ang mga veteranong hosts ay nagbigay suporta, at ang mga manonood ay agad na naaliw. Ang kanyang unang araw ay hindi lamang simpleng debut, kundi isang sandali na nagmarka ng bagong yugto ng kanyang karera. Sa Eat Bulaga, hindi mawawala ang mga palaro, kantahan, sayawan, at kung minsan, mga nakakatawang challenges. At dito napatunayan ni Miles na siya ay game sa lahat. Madalas siyang nakikitang nakikipagsabayan sa mga hosts, tumatawa sa sariling pagkakamali, at nagbibigay ng effort para makapagpasaya. Maging sa mga pagkakataong siya ay nauutal, natatalo, o nahihirapan sa isang challenge, ang kanyang natural na reaksyon ay nakakaaliw para sa mga manunood. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit minahal siya ng Dabarkads, dahil hindi siya nagkukunwari, at lagi siyang handang sumubok. Hindi na bago sa mga manonood ang husay ni Miles sa comedy. Mula pa noong bata, sanay na siya sa mga sitcom at comedy skits. Kaya't nang mapasama siya sa Eat Bulaga, nagamit niya ang natural niyang comedic timing. May mga pagkakataon na ang simpleng banat niya ng joke ay nagpapatawa hindi lamang sa audience kundi pati sa kanyang mga co-hosts.
Ang kanyang pagiging witty at mabilis mag-isip ay nagbigay ng dagdag na aliw sa bawat segment. Ngunit hindi lamang tawa at saya ang dala ni Miles. May mga pagkakataon din na ipinakita niya ang kanyang malasakit at puso para sa tao. Kapag may contestants na emosyonal o nahihirapan, madalas ay siya ang nagbibigay ng comfort, isang simpleng yakap, tapik sa balikat, o mga salitang nagpapagaan ng loob. Sa mga sandaling ito, nakikita ng manonood na hindi lamang siya host, kundi tunay na tao na may malasakit sa kapwa. Isa rin sa mga memorable aspects ng kanyang journey ay ang chemistry niya sa kapwa hosts. Kayang-kaya niyang makipagsabayan sa mga veterano, ngunit kaya rin niyang magdala ng saya kasama ang mga kapwa niyang kabataan. Ang kanyang pakikitungo ay natural at walang sapilitan. At dito lumabas ang isang katangian ni Miles, marunong siyang makihalubilo at mag-adapt sa kahit anong sitwasyon. Sa social media, kapansin-pansin ang dami ng suporta kay Miles. Maraming clips ng kanyang mga nakakatawa at nakaka-inspire na moments ang nag-viral. Ang mga fans ay nagsimulang gumawa ng edits, highlights, at compilation ng kanyang mga memorable scenes. Ito ay patunay na kahit bago siya sa Dabarkads, agad siyang nagmarka sa puso ng mga manunood. Sa isang noontime show tulad ng Eat Bulaga, ang pinakamahalaga ay hindi lamang ang mga segment o palaro, kundi ang koneksyon ng mga host sa kanilang mga manunood. At sa kasong ito, si Miles Ocampo ay mabilis na naging paborito ng marami. Ngunit bakit nga ba ganoon kalakas ang impact niya sa mga Dabarkads? Ano ang mga katangiang nagpatibay sa kanyang posisyon bilang isa sa mga hosts na minahal ng masa? Ngayon, ating pag-uusapan ang naging epekto ni Miles sa mga manonood at kung bakit siya kinilala bilang isa sa mga paboritong Dabarkads ng Eat Bulaga. Isa sa mga dahilan kung bakit madaling minahal si Miles ay ang kanyang relatability. Hindi siya nagmumukhang malayo sa mga tao. Sa halip, nakikita ng mga manonood ang kanilang sarili sa kanya, isang simpleng babae na natural, approachable, at hindi takot ipakita ang kanyang tunay na ugali. Kapag siya ay natatawa, umiiyak, o kinakabahan, ramdam ng mga manonood na totoo ang kanyang emosyon. Ang ganitong pagiging authentic ang nagbigay sa kanya ng kakaibang charm na tumatak sa publiko. Miles Ocampo, hindi lamang basta host, kundi isang Dabarkads na nagbigay ng saya, tawa, at inspirasyon sa tanghalian. Mula sa kanyang unang araw, hanggang sa kanyang mga nakakatawa, heartwarming, at unforgettable moments, ipinakita niya na kaya niyang mag-iwan ng alaala sa Eat Bulaga at sa mga Dabarkads.